Panata, a slow montage ng Semana Santa sa Pilipinas. Mga naglalakad na nakapaa, may daladalang krus, dugo sa likod mula sa latigo, at tunog ng mga kampana. Tuwing Semana Santa, bumabalik sa lansangan ang pananampalataya ng mga Pilipino. Ngunit bakit nga ba may nagpapasakit at nagbubuwis ng dugo? Shots ng iba't ibang panata. May nagpapapako sa krus, may naglalakad ng malayo habang nakatali ang mata, at may nananalangin ng tahimik sa simbahan. Para sa iba, ito ay pagsubok ng lakas. Para sa iba, ito ay paraan ng pagsisisi. At para sa marami, ito ay sakripisyong iniaalay para sa kaligtasan, sa sarili, sa pamilya, o sa bayan. Zoom in sa isang penitente, duguan, ngunit may ngiti. Ngunit sa bawat sugat at hapdi, natutupad ba talaga ang kapatawaran? O simbolo lamang ito ng mas malalim na pananampalataya na hindi nakikita? Dramatic slow motion ng penitensya habang nakatingin ang mga tao. Iba ay humahanga, iba ay nagtataka. Semana Santa sa Pilipinas, hindi lamang tradisyon, kundi tanong na bumabalik taon-taon, hanggang saan ang kaya mong isakripisyo para sa iyong paniniwala? Panata, pagsisisi, pananampalataya. Panata, Semana Santa sa Pilipinas. Pagbubukas. Wide shot ng baryo sa Pilipinas, hapon ng Semana Santa. Kita ang mga tao naglalakad, may mga krus sa balikat, may dumadanak na dugo sa likod ng mga penitente, tunog ng kampana at mabagal na tugtog ng tambol. Tuwing Semana Santa, muling nabubuhay ang pananampalataya ng mga Pilipino. Pero bakit nga ba may mga taong nagpapasakit at nagbubuwis ng dugo? Paglalim, montage ng iba't ibang ritual. Isang lalaking nakapiring ang mata, naglalakad ng malayo habang may dala-dalang krus. Mga lalaking pinalo ang kanilang likod hanggang sa dumugo. Mga debotong nakaluhod habang gumagapang sa simbahan. Para sa ilan ito'y panata, para sa iba ito'y pagsisisi. Para naman sa karamihan, sakripisyong iniaalay para sa kaligtasan, sa sarili, sa pamilya, o sa buong bayan. Pagtatanong, close-up ng isang penitente, pawis at dugo, pero may ngiti sa mukha. Ngunit sa bawat sugat at hapdi, natutupad ba talaga ang kapatawaran? O isa lamang itong simbolo ng mas malalim na pananampalataya? Pagtatapos, prosesyon ng kandila sa gabi, mga tao nagdarasal, kamera dahan-dahang lumilipad pataas papalayo. Semana Santa sa Pilipinas, hindi lang tradisyon, kundi tanong na bumabalik taon-taon. Hanggang saan ang kaya mong isakripisyo para sa iyong paniniwala?
Panata. Pagsisisi. Pananampalataya. Isang tradisyonal na baryo sa Pilipinas tuwing Semana Santa hapon, may penitente na nakapaa at may pasan na kahoy na krus. Dugo ang dumadaloy sa kanyang likod. Ang paligid ay puno ng tao, may tunog ng kampana at mabagal na tambol. Cinematic wide shot, mabigat ang atmosphere. Tuwing Semana Santa, muling nabubuhay ang pananampalataya ng mga Pilipino. Pero bakit nga ba may mga taong nagpapasakit at nagbubuwis ng dugo? Paglalim, montage ng mga ritual, isang lalaking nakapiring ang mata habang naglalakad ng malayo at pasan ang krus. Mga penitente na dumudugo ang likod dahil sa palo. Mga debotong nakaluhod at gumagapang sa loob ng simbahan. Dramatic lighting, mabagal na galaw ng kamera. Para sa ilan, ito'y panata. Para sa iba, ito'y pagsisisi. Para naman sa karamihan, sakripisyong iniaalay para sa kaligtasan, sa sarili, sa pamilya, o sa buong bayan. Pagtatanong, close-up ng isang penitente, pawisan at duguan ngunit may ngiti sa kanyang mukha. Mataas ang contrast ng ilaw, nakatutok sa kanyang ekspresyon, cinematic focus. Ngunit sa bawat sugat at hapdi, natutupad ba talaga ang kapatawaran? O isa lamang itong simbolo ng mas malalim na pananampalataya? Slow motion ng grupo ng mga penitente na naglalakad sa kalsada, may nanonood na mga tao. Ilan ay humahanga, ilan ay nagtataka, malakas na background music, parang dasal na nagiging musika, cinematic aerial shot na dahan-dahang bumababa. Pagtatapos, prosesyon ng kandila sa gabi, daan-daang tao naglalakad habang nagdarasal. Ang kamera ay dahan-dahang umaangat pataas papalayo. Nakikita ang liwanag ng kandila sa dilim. Dramatic, solemn mood. Semana Santa sa Pilipinas, hindi lang tradisyon, kundi tanong na bumabalik taon-taon. Hanggang saan ang kaya mong isakripisyo para sa iyong paniniwala? Panata, pagsisisi, pananampalataya. Semana Santa sa Pilipinas, cinematic short film style. Mga penitente na nakapaa at may pasan na kahoy na krus, dugo ang dumadaloy sa kanilang likod habang naglalakad sa makitid na kalsada ng baryo. May mga deboto na nakapiring at gumagapang papasok ng simbahan, dramatikong ilaw at solemn na musika. Close-up ng isang penitente na pawisan at duguan, ngunit may ngiti sa kanyang mukha. Mabagal na paggalaw ng kamera. Slow motion ng prosesyon, mga tao naglalakad bitbit ang kandila sa gabi. Daan-daang ilaw ng kandila kumikislap sa dilim. Aerial shot na dahan-dahang umaangat, ipinapakita ang buong bayan na puno ng pananampalataya. Atmosphere ay mabigat pero makabuluhan. Parang documentary short film, malinaw ang detalye, cinematic lighting at dramatic mood. Tuwing Semana Santa, muling nabubuhay ang pananampalataya ng mga Pilipino.
Pero bakit nga ba may mga taong nagpapasakit at nagbubuwis ng dugo? Para sa ilan, ito'y panata. Para sa iba, ito'y pagsisisi. Ngunit sa bawat sugat at hapdi, natutupad ba talaga ang kapatawaran o isa lamang itong simbolo ng mas malalim na pananampalataya? Semana Santa sa Pilipinas, hindi lang tradisyon, kundi tanong na bumabalik taon-taon, hanggang saan ang kaya mong isakripisyo para sa iyong paniniwala? Panata, pagsisisi, pananampalataya. Cinematic montage ng Semana Santa sa Pilipinas. Penitente na naglalakad ng nakapaa at pasan ng krus, dugo sa kanyang likod mula sa palo. Close-up ng mukha niyang pawisan pero nakangiti. Mabagal na paggalaw ng kamera, dramatic at solemn ang ilaw. Sunod ay prosesyon sa gabi. Mga tao naglalakad bitbit ang kandila. Liwanag ng apoy kumikislap sa dilim. Aerial shot ng buong baryo na puno ng kandila. Cinematic, short film style. Malinaw ang detalye. Mabigat ang atmosphere. Tuwing Semana Santa, may mga Pilipinong nagpapakasakit at nagsasakripisyo. Para sa ilan, ito'y panata. Para sa iba, ito'y pagsisisi. Ngunit tanong ng lahat, sa bawat sugat at hapdi, natatagpuan ba talaga ang kapatawaran? Semana Santa, panata o kapatawaran? Isang penitente sa baryo ng Pilipinas, nakapaa, pasan ng malaking kahoy na krus, dugo ang dumadaloy sa kanyang likod. Hapon, mainit ang araw, mabagal ang paglalakad, cinematic shot, solemn atmosphere. Tuwing Semana Santa, may mga Pilipinong nagpapakasakit. Paglalim, close-up ng mukha ng penitente, pawisan, duguan, pero may ngiti ng pananampalataya. Mabagal ang paggalaw ng kamera, dramatic lighting, cinematic depth of field. Para sa ilan ito'y panata, para sa iba ito'y pagsisisi. Night procession, daan-daang tao naglalakad bitbit ang kandila, liwanag ng apoy kumikislap sa dilim. Aerial drone shot dahan-dahang umaangat, ipinapakita ang dagat ng kandila sa buong bayan. Narration voice over. Ngunit sa bawat sugat at hapdi, natatagpuan ba talaga ang kapatawaran? Semana Santa, panata o kapatawaran? Pagbubukas, wide shot ng baryo sa Pilipinas tuwing Semana Santa. Mga penitente nakapaa, may pasan na kahoy na krus, dugo ang tumutulo sa likod, tunog ng kampana at tambol, cinematic, mabigat ang atmosphere. Tuwing Semana Santa, muling nabubuhay ang pananampalataya ng mga Pilipino. Panata, isang lalaking nakapiring, naglalakad ng malayo habang pasan ng krus. Kamera nakatutok sa kanyang mabigat na hakbang, pawisan at hingal. Para sa ilan, ito'y panata, isang sakripisyong iniaalay kapalit ng kaligtasan ng pamilya o ng kanilang sarili. Pagsisisi, mga penitente na pinalo ang sariling likod hanggang sa dumugo, close-up ng latigo at sugat. Ang ilan ay lumuluhod at gumagapang papunta sa altar ng simbahan.
Para naman sa iba, ito'y pagsisisi, pagbabayad sa kasalanan, sa hapdi ng katawan. Close-up ng isang penitente, duguan at pagod, pero may ngiti at pananampalataya sa kanyang mukha. Cinematic focus, dramatic lighting. Ngunit sa bawat sugat at hapdi, natatagpuan ba talaga ang kapatawaran? Prosesyon, night procession, daan-daang tao may dalang kandila, liwanag ng apoy kumikislap sa dilim. Aerial shot na unti-unting umaangat, ipinapakita ang dagat ng ilaw na gumagalaw sa lansangan ng bayan. O isa lamang itong simbolo ng mas malalim na pananampalataya na hindi nakikita. Pagtatapos, black screen na may puting teksto, solemn style. Background, mabagal na tunog ng dasal o kampana. Semana Santa, panata, pagsisisi, pananampalataya. Cinematic short film tungkol sa Semana Santa sa Pilipinas. Wide shot ng baryo, penitente nakapaa, pasan ang kahoy na krus, dugo ang dumadaloy sa kanyang likod. Isang lalaking nakapiring habang naglalakad ng malayo, mabigat ang hakbang, pawisan at hingal. Mga penitente na pinalo ang kanilang likod hanggang sa dumugo, close-up ng latigo at sugat. Mga deboto gumagapang papasok sa simbahan, solemn mood, dramatic lighting. Close-up ng isang penitente, duguan at pagod ngunit may ngiti ng pananampalataya. Slow motion night procession, daan-daang tao bitbit ang kandila, liwanag ng apoy kumikislap sa dilim. Aerial drone shot na umaangat, ipinapakita ang dagat ng kandila na gumagalaw sa buong bayan. Atmosphere ay mabigat, cinematic, documentary style, malinaw ang detalye, mataas ang contrast, dramatic mood. Tuwing Semana Santa, muling nabubuhay ang pananampalataya ng mga Pilipino. Para sa ilan, ito'y panata, isang sakripisyong iniaalay kapalit ng kaligtasan. Para naman sa iba, ito'y pagsisisi, pagbabayad sa kasalanan, sa hapdi ng katawan. Ngunit sa bawat sugat at hapdi, natatagpuan ba talaga ang kapatawaran o isa lamang itong simbolo ng mas malalim na pananampalataya? Semana Santa sa Pilipinas, panata, pagsisisi, pananampalataya. Semana Santa sa Pilipinas, cinematic montage. Penitente nakapaa, pasan ang malaking kahoy na krus, dugo sa kanyang likod. Close-up ng pawisang mukha na duguan ngunit may ngiti ng pananampalataya. Mga deboto nakapiring at gumagapang papasok sa simbahan. Slow motion ng mga penitente na nagpapapalo ng sarili hanggang dumugo. Dramatic night procession, daan-daang tao naglalakad bitbit ang kandila, liwanag ng apoy kumikislap sa dilim. Aerial drone shot ng buong bayan na parang dagat ng kandila. Cinematic, short documentary style, malinaw ang detalye, solemn at mabigat ang atmosphere. Tuwing Semana Santa, may mga Pilipinong nagpapakasakit. Para sa ilan, ito'y panata. Para sa iba, ito'y pagsisisi. Sa bawat sugat at hapdi, Natatagpuan ba talaga ang kapatawaran o isa lamang itong simbolo ng mas malalim na pananampalataya? Semana Santa sa Pilipinas, panata o kapatawaran? Cinematic short clip ng Semana Santa sa Pilipinas. Penitente nakapaa, pasan ng malaking krus, dugo sa likod. Close-up ng mukha niya pawisan pero may ngiti ng pananampalataya. Quick cuts. Mga debotong naglalakad bitbit ang kandila sa gabi, liwanag ng apoy sa dilim. Aerial shot ng buong bayan na parang dagat ng kandila. Dramatic, solemn, cinematic mood. Tuwing Semana Santa, may mga Pilipinong nagpapakasakit. Para sa ilan, ito'y panata. Para sa iba, ito'y pagsisisi. Ngunit tanong, sa bawat sugat at hapdi, natatagpuan ba talaga ang kapatawaran? Wide cinematic shot ng baryo sa Pilipinas tuwing Semana Santa. Mga penitente nakapaa at pasan ng kahoy na krus. Dugo ang dumadaloy sa kanilang likod. Tunog ng kampana at tambol. Atmosphere solemn at mabigat. Tuwing Semana Santa. Tuwing Semana Santa, muling nabubuhay ang pananampalataya ng mga Pilipino. Isang lalaking nakapiring ang mata, naglalakad ng malayo habang pasan ang mabigat na krus. Kamera mabagal na sumusunod, pinapakita ang bigat ng bawat hakbang. Para sa ilan, ito'y panata. Para sa ilan, ito'y panata, isang sakripisyong iniaalay kapalit ng kaligtasan ng sarili at pamilya. Pagsisisi. Mga penitente pumapalo ng likod hanggang dumugo, close-up ng latigo at sugat. Ibang deboto nakaluhod at gumagapang papunta sa altar ng simbahan, hawak ang rosaryo. Para sa iba, ito'y pagsisisi. Para naman sa iba, ito'y pagsisisi. Pagbabayad sa kasalanan gamit ang hapdi at dugo. Pagmumuni. Close-up ng isang penitente, pawisan duguan ngunit may ngiti ng pananampalataya. Dramatic cinematic lighting, solemn music. Ngunit tanong, ngunit sa bawat sugat at hapdi, natatagpuan ba talaga ang kapatawaran? Montage ng iba't ibang pananampalataya. Mga bata at matatanda nagdarasal, kandila nakasindi. Mga tao umiiyak habang naglalakad sa prosesyon. Mabagal na galaw, solemn at cinematic. O isa lamang itong simbolo ng mas malalim na pananampalataya. O isa lamang itong simbolo ng mas malalim na pananampalataya na hindi nakikita ng mata, kundi nararamdaman ng puso. Night procession, daan-daang tao bitbit ang kandila. Liwanag ng apoy kumikislap sa dilim. Aerial drone shot dahan-dahang umaangat, ipinapakita ang buong bayan na parang dagat ng kandila. Semana Santa, panata, pagsisisi, pananampalataya. Semana Santa sa Pilipinas, panata, pagsisisi, pananampalataya.